Kain tayo, mga lodi. Hulog mga notebook nito.
Kukuhaan ko si mama eh.
Kain, mga idol. Manyera. Ano ulam? Sopas, walang ibang ulam. Ah, kape. Ah. Sopas. Nahulog na. Wala ako naman kakain. Sopas yung ulam natin, mga idol. Gabi na, alas 12 na ng gabi. Pero, yun. Gina alas 12 na kaya, Emeline. Nahulog ulit.
Ano didi rin Daniel eh? Ano ang didi eh? Ano didi ano?
Ano mga idol? Ano?
Kung di ka pa nakapollow, idol, follow mo na ako. Paki-like and share mga idol. Huwag ka nang ano, huwag ka nang patumpik-tumpik pa dyan. Kung di ka pa nakapollow sa akin, follow mo na ako mga idol. Bilang tulong mo na din sa akin. Alam ko malambot yung puso mo. May puso kang mamon. Alam ko ilalike mo ako. I-share mo ako. Tapos mag-comment ka dyan. Pakain naman. Magkainan tayo. Kain lang idol. Paki-like and share. Hindi na ako nakapagtinda ng buko. Na ano ako. Panay ulan-ulan ba? Hirap magtinda. Tinda. Tapos, siyempre may puhunan yung amo natin. Tapos kukunin natin buko doon. Siyempre kawawa naman. Buti kung hinihingi lang yun ng buko. Kaya, kung hindi pa kayo subscriber sa aking YouTube channel, paki-subscribe na lang mga idol. Danny Rondina Rumble TV, yung ating YouTube channel. Shout out po sa lahat ng mga followers natin dyan, sa ating mga legit na sumusuporta sa atin yan. Mga kagrupo natin, maraming salamat mga idol. Kain muna ako. Sopas. Sopas. Ano de? Ulam ko, sopas. Nakuha mo tubig na? Kuya? Ano tubig kuya? Tubig? Tubig naman.
Itong ulam ng mga mahihirap. Sopas lang, minsan tuyo lang. Yung ulam natin. Kayo ba, nag-ulam ba kayo ng tuyo at saka sopas lang? Diba? Gulay. Masarap yung gulay. Busog na naman. Kasi nga mo yung mama mo. Kakain niya. David.
Na.
Kain ka mo. Ano yung kape niya? Lalamigan mo ito yung kape niya. Sabi mo.
Ano?
Bilisan nyo na, kumain na kayo. Kumain na kayo, kumain na.
Antok na ako na. Kain. Ano ba kuya?
Kumain na kayo, kumain na.
Ano ba hintay na pa?
Busog na ako. Inom, inom kape. Inom tubig.
Hindi kakain ng lamig.
Ay, kabayo. Ka. Hindi ko matapon.
Antok na ako. Hindi ko makain eh. Ay, hindi ko kaya ng remote.
Tabi mo yung takip ng yung takpan, ano?
Ito ano
Ito na yung plato ko sa lukan mo, David, ah.
<clears throat> Nana si Boy Kilaw mga kaibigan, hindi siya makakapag-upload. Na-hospital siya sa mga kinikilaw niya. Si Boy Kilaw. Kaya ako sa inyo mga idol, mahirap magmukbang, panimukbang. Kaya tigilan nyo ang pagmumukbang. Kasi yan po ang sanhi ng inyong kamatayan. Alam nyo kung bakit? Puro matataba kung ano yung mga kinakain na ano. Okay sana kung puro gulay, pwede yan. Mas ma-healthy pa yan. Pero yung baboy, manok, mga karne, naku po, yan ang iwas-iwasan nyo mga idol. Yan ang hindi magandang imumukbang. Kasi yan po ay padagdag ng kolesterol sa inyong pangangatawan. Sa ating pangangatawan. Kaya hindi man kayo high blood, magiging high blood kayo sa kakain ng taba ng baboy.
Oh, kaya na dito, David, oh.
Puro baboy, manok, puro karne. Kung ako sa inyo, mukbang nyo, gulay, isda. Hindi bali iba-ibang isda. Pero yung mga ganyan, baboy, yung manok, kahit anong mga karne, minumukbang nyo. Diyan kayo magaganyan kayo. Mahirap yan. Kaya lagi nyo tatandaan. Itigil nyo na yung mga mukbangers o mga minumukbang nyo mga matataba. Yan lang po, kayo lang po ang nagbibiktima sa inyong sarili. Lagi nyo tandaan yan. Baka sabihin nyo, hanap-hanapin nyo kung hindi nga mali, hindi nga nagkakamali si Danny Enoch Rondina, yung isang vlogger, na bawal tayo magmukbang ng baboy, manok, mga anong karne. So, itigil nyo yan. Kung ako sa inyo, i-follow nyo na lang ako. Paki-like na lang, i-share na lang.
David, oh.
Yan lagi yung tatandaan. Huwag kayo umasa sa puro mukbang. Puro kayo mukbang. Diyan kayo mapapasama sa ginagawa ninyo.
Tapon mo dito.
Kaya kung ako sa inyo, i-follow and like nyo na ako, share, mga idol. Tapos, kain tayo. Kasi ito yung ano ko, tanghalian. Ang almusal ko tanghali na. Ang tanghalian ko gabi na. Kaya tanghalian to. Kaya magtanghalian muna tayo. Alas 12 na ng gabi. Kaya tanghalian na.
David, matututo ka humawak ng kamera ha. Try ko maghawak ng kamera.
Ay nga, bebe.
Yung yung papa nila, nagba-vlog,
Mama.
naghawak sa kamera.
Upo ka dyan. Kakain ka.
Naghawak ng kamera yung anak niya.
Aray ko. Dito sa upo.
Para matuto kayo. Pagdating ng panahon, magbablog ka din. Maganda magbablog na, lalo pag nagustuhan ng mga tao yung ano mo, patawa mo.
Nagba-vlog ka habang nagbabandera.
Magbablog ka kahit anong ginagawa mo para makita sa buong mundo. Para makita sa buong mundo na ikaw ay kahit mahirap lang, porsigido, umangat sa buhay. Tama ba mga idol? Shout out, paki-share na lang sa ating live mga idol, ay mga vlog natin, sa ating videos natin. I salute you. Pangit man ako sa inyong paningin, may puso ka rin. Kaya anong gawin mo? Mag-like and share ka na mga idol. Paki-like and share na po. Paki-comment. Tiga saan ka? I-mention kita. May singawan man ng aking ngipin, kasalanan ko na rin. Kaya, shout out mga lodi. Yan. Meron tayong ano dito. Kitang-kita na yung puti sa ulo natin mga idol.